Ika-16 na taong anibersaryo ng Maguindanao Massacre ginunita ng mga mamamayan kahapon. 16 na taon na ang lumipas mula nang maganap ang Maguindanao Massacre na ang itinuturing na pinakamalalang pag-atake laban sa mga mamamahayag sa kasaysayan ng bansa. Hanggang ngayon, nananatiling buhay ang alaala sa karahasang yumanig sa bansa. Sa Cagayan de Oro City, ang mga mamamahayag ay nagsagawa ng candle lighting at muling nanawagan para sa mga biktima at pinangunahan ito ng National Union of Journalists of the Philippines o NUJP at Cagayan de Oro Press Club. Ang naturang candle lighting na ginanap sa Press Freedom Monument sa loob ng Misamis Oriental Provincial Capitol Grounds. Samantala, kasabay ng okasyon ay nangako naman ang Presidential Task Force on Media Security o PTFoMS na tuloy ang kanilang programang maprotektahan ang mga mamamahayag. 58 katao ang patay, kabilang ang 32 mga mamamahayag sa pinakamadugong election-related violence sa bansa.